Napahiya at hindi isinigaw ang pangalan ni BBM sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang lalaking ito ay tinuruan pa ang audience na kapag sumigaw ng BBM ay siya rin sisigaw sila ng BBM, BBM. Ngunit ang nangyari, walang sumigaw, walang nag-cheer para kay BBM. Nakanganga. Ibig sabihin ay tila hakot lamang ang mga nagtungo dito. Pero ang suporta talaga ng mga nagpunta dito ay maka-Duterte talaga. Dito mapapatunayan na talagang sinusuka na ng taong bayan si BBM. Ang buong detalye, abangan sa buong video. Samantala, inilabas na ng Sunstar Davao ang kanilang election survey sa pagka-mayor na kung saan nakakuha ang dating Pangulong Duterte ng 60.5%. Ang kanyang mga katunggali ay si Nograles na nakakuha ng 10%, Cubos Rod 0.8%, at undecided na 27.7%. Talagang popular at malakas pa rin ang mga Duterte. Pero ang style nga daw ni Bonget ay tila bulok na bulok. Serbisyo fair plus rally equals madaming tao nga naman. Alam niya kasing kapag walang mahihita sa kanya ang netizens ay siguradong hindi magtutungo o pupunta ang taong bayan sa kanyang parally. Dahil nga sinusuka na siya. <laughs> Samantala, ibinida naman ni BBM ang umano'y walang humpay na pagsisikap ng kanyang administrasyon di umano na aniya'y umaabot sa puntong halos hindi na daw sila natutulog sa dami ng kailangan gawin. <laughs> Aniya, ang ating mga kalihim ay hindi na natutulog. Alam ko po yan dahil ako rin hindi na po ako natutulog. Saka na tayo matutulog. Marami pa tayong gagawin. <laughs> Bagamat mukhang isang pagpapakita ng dedikasyon, maraming netizens ang nagtanong, ano nga ba ang mga trabahong ito? Bakit tila hindi ramdam ng bayan ang bunga ng kanilang pagpupuyat? Sa kabila ng deklarasyong ito, nananatili pa ring malaking tanong sa taong bayan. Ang pagpupuyat ba ng administrasyon ay pagresulta sa tunay na progreso o isa lamang itong paraan upang magmukhang masipag o hindi natutulog dahil stress na, hindi alam kung papaano at ano ang isasagot sa mga inuutos ng Korte Suprema? Hindi kaya, mga kasweet? Narito na ang full video, mga kasweet, na kung saan ang matabang lalaki na ito ay pilit ipinagsisigawan at tinuturuan ang netizens na i-cheer si BBM at sumigaw, ipag-ingay at ipagsigawan sa buong mundo na BBM, BBM. Ngunit ang tugon ng netizens, wala, lutang, Nakanganga, nakatulala. Dito ay ipinakita ng audience sa talagang ayaw na nila sa Marcos administration. Narito ang full video, panoorin natin.
Naa man si Pres diri. I'm not gonna take much of your time because kay kabalo gyud ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isyagit ra nato. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta, BBM! Patay, mingaw man, usob-usob. BBM! BBM! BBM!
Mingaw, mingaw.
Okay, Pres, okay na kita.
Wa na'y lami.
The entire people of Negros Oriental Loves you.
Wa na'y lami.
And let's work together for helping the province and the whole country. Thank you so much, Pres. Thank you kaninyo tanan. And Maayong hapon.
BBM.
Maraming salamat po.
Wa na'y lami, call. <laughs> BBM! Matay, mingaw man. <laughs> Alam nyo, alam mo kung sino ka man ha, ang mga tao napagod na. Parang yung iba pumunta nga lang dyan kasi may job fair kayo or may pamimigay kayong ayuda. <laughs> Hindi dahil andyan ang presidente. Wala nang gana. Kung sa Bisaya pa, wa na'y lami. <laughs>
Nakakaluha ang biglang pagsipa ng presyo ng sibuyas.
Sus, Ginoo ko.
Ng 200 piso kada kilo.
Ha.
Pero ang sabi ng grupong Sinag, hindi dapat ganyang kamahal dahil mura ang farm gate price. Apila pa nila, huwag muna mag-angkat ng sibuyas. Ang tugon ng Agriculture Department, tinutukan ni Maki Pulido.
Amoy pa lang, matatakam ka na pag may ginisa mo ng sibuyas. Kaya nga isa ito sa paboritong pampalasa ng maraming Pilipino sa ulam. Pero ngayong Pebrero, maraming tinabangan sa presyo nitong abot hanggang 200 pesos kada kilo. Hanggang 50 ang iminahal niyan kumpara sa presyo noong Enero.
I'm really just wondering, hindi mo ba kaya makontrol yan, Mr. President? Kasi di ba pinagmamayabang nyo, bumababa na ang presyo. Saan banda bumababa, Mr. President? Yan yung problema sa bagong Pilipinas eh. Puro yabang, yabang ng yabang. Pero yung mga niyayabang nyo at sinasabi nyo sa mga bibig nyo, hindi naman nangyayari sa totoong buhay. Kaya matatawa, kaya no wonder, Mr. President, Pinagtatawanan ka na lang talaga ng mga Pilipino. Naging DepEd secretary ka pa, ha? Pero wala man lang kayong nagagawa sa mga ganyan. My goodness! Basahin natin yung sabi ni Barbie. Sabi niya, "Kung ika'y kumikita sa iyong pagba-vlog at namomonetize mo ang iyong contents, aba, teka muna, magbayad ka." <laughs> Ng Barbie na to, mukhang pera. <laughs> Diyos ko, kakarampot na nga lang yung kinikita actually sa pagba-vlog. Tapos, minsan pa nga, restricted ka pa. Like ako, monetize ako, pero restricted kasi ako eh. So, wala ding income. And actually, I'm just doing it lang talaga. Kasi gusto kong ihayag ang mga nangyayari ngayon at mga opinion ko, Barbie. Hindi kami mukhang pera katulad mo. Grabe, talagang pahirap kayo sa mga Pilipino eh, no? Konting kibot, lalagyan nyo na agad ng tax. Ikaw, Barbie, kung kumikita ka gamit ang kaban ng bayan, abay, mahiya ka naman. <laughs> Hiyaya din.
Ang dami nila sa picture. Siyempre, rally plus serbisyo fair. Marami nga namang pupunta. Pero aminin, taga Negros Oriental, bakit ninyo hindi isinigaw at chineer up itong si BBM? Aminin, maka-Duterte kayo. Ano kaya ang pakiramdam ni BBM na hindi talaga siya gusto ng taga Dumaguete? Ano ang inyong opinion? Huwag nang kalimutang i-share ang video na ito, mag-iwan ng comment at like.